Yon mga kamisiri, so good morning. Kahapon di tayo nakapag-vlog kasi hilong talilong tayo kahapon dahil uh, napainom tayo nung Sunday. Alright, so medyo bumiyahe tayo kahapon, may hangover tayo. Alright, so now, so refresh na tayo. Uh, nakakuha na pala tayo ng isang booking mga kamistery. So meron na ako dito, yan oh, mga tuyo. Isang kartong tuyo papunta ng Taytay sa halagang two seventy-five pesos. Yun, nandito tayo sa Langkaan, sa minsan madalas na tinatambayan yun. Kasi may mga nagbubook dito sa loob. Yun, alright. So, kahit papano ito, si Bossing sa drop off nito ay nagdagdag naman. two seventy-five gagawin daw niya four hundred pesos. So sana all. Tsaka hindi naman nagmamadali, pwede naman nating sabayan. Alright, so good morning, good morning. Tuesday na pala. Monday, wala tayong vlog. So happy Tuesday morning mga ka-mystery. So sa mga bumabakbak dyan, ride safe, keep safe. Tapos um, masyado mainit ang panahon mga ka-mystery. So baon tayo ng tubig. Meron ako laging baon tubig, nandyan lang nakasabit. Siyempre para safety, nakalock sa ating ano ng susi. Yun, alright. So abang-abang na tayo mga ka-mystery dito. Sana makakuha tayo ng booking. Mas maganda, passenger nga eh, na papuntang Manila. Alright. Yun. Yun mga kamistery, galing Langkaan, naka thirty minutes tayo doon. Wala tayo talaga makuha ang booking, kaya lumipat na tayo dito sa Burol. Okay, so dito na tayo kasi mas maraming nagbubook dito. Mas matao, dito na tayo magantay. Okay, alright. Tiyaga lang talaga sa biyahe mga kamistery. Yon mga kamistery, so yung dito sa Pateros, sa Piro Talis Pateros, sa i-drop off na natin. So one ninety-four yun, two fifty ang binigay ni ma'am. Okay, right. So from here siguro isunod na natin itong Taytay mga kamistery. So mamaya na yung kaunlaran, saver naman yun siya. Okay, alright. So dahil nandito na ako sa Pateros, mas malapit na sa akin ang Taytay mga kamistery. Pwede diretso natin. Okay, right. One down. Yon mga kamistery, so natapos na natin ang mga delivery natin. Uh, yung kaunlaran na idala na natin. two hundred din naman yan binigay sa one eighty-nine. Yon, so kain muna tayo dito sa eleven Jamboree sa yon, alright, dito sa may Diliman. Alright, so dito yan, no? eleven Jamboree. So kain muna tayo mga kamis dahil Tom Jones na tayo. Bago, habang kumakain tayo, abang-abang tayo ng booking. Alright. Whew.
Pares. Pares. Meron pa?
Yung si J M ginagawa sa Manila.
May mais ka pa? May mais pa? Ah, sige. Pahingi na rin.
Mga tarantado magmotor.
Alright. Yun mga kamistri, nandito tayo sa tambayan. So kadaming motor dito. Mga ano na to eh. Mga kumita na kaya nakatambay na lahat eh oh. Wala. Oh. Nakatambay na lahat, kumita na.
Ha?
Ba't ganun pre? Ang aga niyong kumita ngayon. Oh.
Ang ganda ng booking, pre. Oo, talaga na.
Ang lupit nga.
Solid.
Solid. Solid ang booking ngayon pre. Solid.
Ganda ng booking.
Okay, alright. So tambay muna tayo. Alright, so init. Alright. So abang-abang tayo. Yung mga kamistri, so hindi tayo nakapag-update. Update tayo mga kamistri. So sa bahay na ako kanina pa. So nanonood tayo ng movie. Kanina pala isang booking lang ang nakuha natin. Yun, lumiwanag. Dahil yung isang booking natin ay scammer. So cancel. So tinamad na tayo mag antay ng isang booking dahil uh, masyadong gabi na at nagsundo pa ako sa Alorica. Okay, alright. So pahinga na. Peace. I'm out.